Dekada 60 nang balutin ng takot ang kalakhang Maynila dahil sa isang notorious na taong pagala-gala at walang habas na nambibiktima sa pinakabrutal na paraan sa kung sino man ang kanyang maabutan.
Umatake na naman ang kinatatakutang public enemy number 1 na si alyas Waway.
Kaya't kinaiilagan ang kanyang pangalan at binansagan siyang alyas Waway. Sa kanyang pamamayagpag ay wala itong pinipiling oras at umaatake kahit pamantirik ang araw. Madalas din na biktima nito ang mga kababaihan at batay sa mga naitalang ulat, hindi lamang basta pagkitil sa buhay ang ginagawa nito sa kanyang mga biktima, kundi napag-alaman din ng mga pulis na kadalasang may bahagi ng katawan ng kanyang biktima ang hindi na natatagpuan, partikular na ang bahaging dibdib.
Sunod-sunod na ang pag-atake ng kinatatakutang hoodlum at notorious na kriminal na si Leonardo delos Reyes o alyas Waway.
Dahil dito, nagkaroon ng malawakang paghahanap at bumuo sila ng task force para tugisin si Waway. Ang kriminal na ito ay kinilala sa pangalang Leonardo delos Reyes. Ang kanyang bansag na Waway ay hinango lamang sa nauna pang kinatakutang kriminal na si Juanito Alde na itinuturing na orihinal na Waway, kung saan tuwing itinutumba niya ang kanyang biktima ay naglalaway ito na animoy natatakam at nauulol sa pagkitil ng buhay ng tao. Sa bagsik ni Leonardo delos Reyes ay hindi lang simpleng individual ang kanyang nabiktima, kundi pati mga pulis na tumutugis sa kanya. Tinatayang nasa 37 mga pulis ang bumagsak sa kanyang mga palad at lahat sila ay natikman ang kanyang pagiging palang. Dahil sa mga insidenteng kanyang kinasangkutan ay nahuli din ito at hinatulan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo. Sa kanyang pagkakapiit, na i-report din na may kakaiba itong kinikilos kung saan madalas umano nitong kinukutkot ang kanyang mga kuko gamit ang kanyang ngipin. At may mga pagkakataon din na kahit ang mismong laman niya ay nakakain niya na rin. Dahil sa napansing ito ng mga pulis, nagdesisyon sila na ilipat ito sa isang silid kung saan wala itong kasama nang sa gayon ay hindi na makapanakit ng kanyang kapwa inmate. Nang sandaling mailipat si Waway sa isang silid, doon ay nagkaroon ito ng kalayaan na kagatin ang ilang bahagi ng kanyang katawan. Dahil din dito, nagpasya ang mga pulis na patingnan ito sa psychiatrist at doon ay nalaman na mayroon itong diferensya sa pag-iisip. Halina't ating balikan at mas kilalanin pa si Leonardo delos Reyes, ang binansagang alyas Waway, sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya.
Si Leonardo delos Reyes ay tubong Samar din, katulad ni Juanito Alde. Maaga siyang naulila sa kanilang nanay. Kasama niya lumipat sa Maynila ang kanyang tatay at dalawang kapatid na babae upang doon manirahan. Ngunit wala silang anumang kamag-anak doon. Kaya't sa squatter sa may Delpan sa Tondo ang bagsak nila at sa pag-aakalang magiging maayos ang kanilang buhay kaysa sa probinsya ay nakipagsapalaran ang mga anak para sa kapalarang walang katiyakan. Ang di inaasahan ng pamilya ni Leonardo o si Nards na magulo pala ang buhay sa Maynila, lalo na't squatter area pa ang natirhan nila. Napapalibutan sila dito ng mga kriminal at halang ang kaluluwa at maraming nagsisiga-sigaan sa lugar nila at pinagtitripan ang sinumang maibigan. Bilang isang lalaki, tagapagtanggol siya ng kanyang tatay at ng dalawa niyang kapatid na babae. Taong 1967, merong isang kolektor ng Meralco na napadpad sa Delpan upang mag-reading ng kuryente. Kinursonada ito ng mga tambay at kinutungan upang magkaroon ng pang-inom. Tumanggi itong magbigay dahil hindi naman sa kanya ang perang dala niya. Nakipagtalo siya sa mga tambay at humantong sa pagtarak sa kanya ng kutsilyo na itumba nila ang kolektor. Sakto naman dadaan din si Nard sa lugar na yun at siya naman ang napagbintangan ng mga ito, ngunit kailangan niyang maging matigas. Muli siyang nakipagbugbugan sa mga tambay at nagawang agawin ang kutsilyo sa mga ito. Pagdating ng mga pulis na protektor din pala ng mga siga-sigaan sa lugar nila, nagtakbuhan ng mga ito at si Nards lang ang tanging naiwan sa lugar. Naabutan siya ng mga pulis na hawak-hawak ang kutsilyo at sa di kalayuan nandoon ang kolektor ng kuryente na wala ng buhay. Malinaw na set-up ang nangyari kay Nards. Pagdating nila sa himpilan ng pulis ay pinahirapan siya ng mga ito dahil sa ang kolektor pala na nasawi ay kapatid din ng isang pulis na kasamahan nila. Galit na galit ang mga ito at pinahirapan ng husto si Nards. Nang dalawin siya ng kanyang tatay, siya naman ang napagbuntunan ng galit ng mga pulis. At mas masakit yun para kay Nards dahil sa harapan niya mismo pinahirapan ang kanyang tatay. Wala na siyang nagawa kundi aminin ang kasalanang hindi niya ginawa. Nahatulan siya ng 40 taong pagkakabilanggo at ipinadala sa Davao Penal Colony upang doon gugulin ang kanyang sentensya. Itinanim niya sa isip niya na isang araw babalikan niya ang mga umapi sa kanya, yung mga siga-siga sa lugar nila at ang mga pulis na nagpahirap ng husto sa kanya. Hindi na siya makapaghintay sa loob para makaganti at tuluyan na ngang tumakas sa kulungan.
Bumalik siya sa Maynila para lang sa mga taong araw-araw gumugulo hanggang sa kanyang pagtulog. Gumawa siya ng listahan ng kanyang mga babawian mula sa mga siga sa lugar nila hanggang sa mga pulis na nagpahirap sa kanya. Sa kanyang pagbabalik, naging magnanakaw din siya at tirador. Tumira siya at kinupkop ng hari ng mga snatcher sa Maynila dahil napapakinabangan siya ng mga ito. Naging kriminal na nga si Nards at naging madali sa kanya ang magtumba ng tao. Pasko ng gabi, taong 1971, itinumba niya ang nooy bagong halal na mayor ng Malabon. Suklam na suklam siya sa mga pulis at suklam na suklam siya sa lahat ng tao. Gusto niyang pasabugin ang mundo ng mga panahong iyon. Sa tindi ng galit sa kanyang puso at ang nangunguna sa kanyang listahang ginawa ay si noon ay sarhento pa na si Juanito Lagasca o si Lakay. Dahil ayon kay Waway, siya ang pinuno ng mga pulis na nagpahirap sa kanya. Naging kilabot siya sa Maynila at nahirapan ang mga pulis na hulihin siya dahil sa mga sindikatong kumukupkop dito. Buwan ng Oktubre taong 1972, itinumba naman ni Nards ang dalawang pulis na nakaposte sa istasyon sa Delpan. Tuwan-tuwa si Nards at takam na takam nung makitang nakapatay siya ng pulis. Naglalaway din siya dito at gumanda ang pakiramdam niya dahil iniisip niya na nakaganti na siya sa kanila. Sa ganitong paraan din, pumapaslang si Juanito Alde na naging kilabot ng Maynila bago siya dumating. Kaya't dahil sa pagkakaparehong ito ng estilo nila ni Juanito, alyas Waway na rin ang itinawag sa kanya. Nagkaroon ng homicidal maniac si Waway. Ito yung kondisyon ng katawan na magkakasakit siya o sasama ang pakiramdam kapag hindi siya nakapagtutumba ng tao at sunod-sunod na nga ang ginagawa niyang pagtumba sa mga pulis. Nagkaroon muli ng malawakang paghahanap kay Waway at sa pangunguna ni Sargento Lagasca o mas kilala nga sa tawag na Lakay. Hindi naging madali ang paghahanap nila kay Waway, ngunit nahuli din siya noon din taong iyon bago matapos ang 1972 nang makorner siya ng mga pulis at sa tulong ng batikang mamamahayag na si Ruther Batigas, naging susi ang batikang mamamahayag sa pagsuko ni Waway. Dahil sa dami ng atraso ni Waway at marami ang gustong itumba siya sa loob. Pero may isang salita si Batigas at pinrotektahan niya si Waway. Araw-araw siyang sinasamahan nito upang masigurong hindi nila itutumba si Waway sa loob. Nag-request din siya ng isang hiwalay na kulungan na may bantay para sa mga pulis na gustong pumatay kay Waway. Pero sa tindi ng galit ng mga ito, Ipinapatira nila si Waway sa kapwa preso na nasa loob at lalo nga nanganib ang buhay ni Waway sa loob ng kulungan. Muli siyang tumakas dito at nang malaman ni Batigas, nagalit siya kay Waway dahil yun na ang pinakaligtas na lugar para sa kanya. Sa kanyang muling pagtakas, pinalikan niya ang mga natira sa kanyang listahan upang tapusin ang paghihiganti. Pero tuluyan na nga naubusan ng swerte itong si Waway matapos masakyan niya ang taxi na asset pala ni Sargento Lakay Lagasca, ang driver, at itinimbre kaagad ang balak ni Waway sa natitirang pulis sa listahan niya. Dinala niya ito sa may gasolinahan sa Delpan kung saan naghihintay ang grupo nila Lakay. At mula doon, nagpaalam sandali ang driver kay Waway upang mag-CR. Ngunit yun na nga pala ang hudyat na titirahin niya siya. Pinaulanan ng bala ng grupo ni Lagasca ang nag-iisang si Waway sa loob ng sasakyan at hindi na nila ito makilala bago tigilan sa dami ng mga balang bumaon sa katawan ni Waway. At sa ganung paraan, natapos ang kasaysayan ni Leonardo delos Reyes alyas Waway na minsay kinatakutan sa Metro Manila. So ngayon, alam mo na ha.